Kasama na sila ay nag-prepare ng resolution.
Mhm.
Ito ang gusto nilang mangyari, ha? Ang gusto nilang mangyari ay sabihin yung sense ng Senado, yung kalooban ng Senado sa ginawa ng Korte Suprema at ito ay i-reconsider at sinisita nila yung opinion ng retiradong justice na si Azcuna na tama daw yung, yung ginawa ng Supreme Court pero hindi fair.
Oh.
Anong klaseng utak meron itong mga taong ito?
Ibig sabihin wala ng batas 'pag ganyan.
Ito pa, okay lang naman kung gumawa ka ng panukalang resolusyon.
Opo.
Pero wag mong palabasin sa media kasi sila nagdi-distribute sa media eh.
Oh.
Ang slant na pinapalabas nila, binabasa ko, almost uniform ang reporting ng traditional media. Hindi naman lahat ng traditional media, yung ibang traditional media na may resolusyon na.
Oh.
This is misleading.
Oh. Oh, yes.
Hindi ba po resolusyon yon? Malaya po ang kahit sinong senador na gumawa ng resolusyon.
Mhm.
Halimbawa, mag-draft sila ng resolusyon na si Leila de Lima ang pinakamagandang babae sa buong mundo.
Opo. Hmm, opo.
Wala namang problema yon, pero may sasang-ayon ba? Ako sasang-ayon ako kung senador ako.
'Yon. Opo.
Kaso mo, hindi ako senador eh. Kaya hindi ako pwedeng sumang-ayon doon, di ba?
Opo. Opo.
Ang ibig ko sabihin, pinalalabas nila na resolusyon na ito. Ito na yung sense ng Senate. Hindi po ito ang sense ng Senate.
Oh.
Kasi bago po maging resolusyon yan ng Senado, yan po ay kailangang i-refer pa sa komite, maglalabas pa ng report ng komite, magdedebate pa kung may gustong kumestyon doon sa resolusyon at magbobotohan pa.
Uh-huh. Uh-huh.
Yan.
May sistema.
Oo, may sistema. At ay, yung botohan, depende pa kung anong klaseng resolusyon. Kung ito ay resolusyon na simple lang, katulad ng ginagawa nila, simple resolution lang yan.
Mhm. Opo.
Mm-mm. Yan ay, yan ay ano lamang, yung majority lang.
Oho.
Okay. Pag joint resolution ng House at saka ng Senate, dapat parehong payag sila. Ngayon, pag constitutional amendments, two-thirds ng Senado, two-thirds ng House.
Opo. Oh.
Yan. Hindi po basta nagpanukala kayo resolusyon na kaso nyo, naguguluhan ako eh. Tinitignan ko lahat ng dyaryo. Yan, no? Mm. Eto pa. Mm.
Mhm.
Nakalagay oh, na merong resolusyon. Ang dami!
Opo.
Minimislead nila ang media. Palagay ko sila nag-press release nito. May resolusyon na daw. Wala pong resolusyon.
Oh.
Pinagluloko tayo. Ito pa ang nakakatawa sa sinasabi ni Hontiveros.
Opo.
Sabi niya, ibablock daw niya ang lahat ng premature moves to dismiss the trial of Vice President Duterte. Ibablock niya. Siya lang mag-isa.
Oh.
O, ang, ang gagawin niya siguro, haharangin niya yung pintuan.
Galing. <chuckles> Galing, ah.
Ha? Mm-mm. Bago maglulupasay siya roon sa <laughs> floor ng Senate, ibablock niya. Siya mag-isa.
Opo.
Ibablock niya yung kagustuhan ng karamihan ng mga senador at ibablock niya ang kagustuhan ng Supreme Court.
Oh.
Grabing ego nitong babaeng ito. Mas malaki pa sa Empire State Building.
Hmm.
Ha?
Wow, hmm.
Ang tindi ng ego mo, girl. Ikaw mag-isa.
Mm.
You will personally block. Siguro titry mong mag-block.
Wala ng rule of law 'yan 'pag ganyan.
Mm-mm. Oo. Oo, gusto niya siguro siya ang mamuno doon sa minority bloc.
Hmm.
Pag siya ang pinuno ng minority bloc, siya ay blockhead.
Ayun. Oh, yeah.
Oo, di ba?
<chuckles> O M G, oo.
<laughs> Anyway, <laughs> paano naman di ka matatawa sa mga ito? The presumptuousness.
Mm.
In, hindi, I cannot wrap my head around the presumptuousness, the pride, the hubris of these people na sila ang dapat masunod kesa sa majority, kesa sa sinasabi ng Supreme Court.
Opo.
At anong basihan nila? Retiradong mga maestrado ng Supreme Court. Etong advice ko sa inyo, mga senador, bumuo kayo ng bagong Korte Suprema, kunin niyo lahat ng mga retired na mahistrado na kampi sa inyo bago magsesyon kayo mag-isa.
Mhm. Ayun.
Then gumawa kayo ng sarili niyong desisyon.
Ah.
Of course, walang kwentang desisyon yun.
Ayun.
Retirado silang lahat eh. O, di ba? Retiradong desisyon din yun.
O M G, ano ba 'yan?
Ay nako, talaga namang wag nyo nang ipilit.
Pinapabigat ang problema.
Ha?
Mm.
Ang tawag dyan ng mga bata, muntanga.
Muntanga, ano yun?
Muntanga. <laughs>
<chuckles> Ah, mukhang ah.
Muntanga. Muntanga kayo.
Oh, pero attorney, ah, okey okey, okey, mm.
Mm-mm. Maniwala kayo't dili. Muntanga kayo. Oo. Sinabi na, wala ba kayong kagalang-galang? Itong mga ito, kengkoy eh.
Kalungkot naman.
Ha?
Mm.
Kita mo ha, etong si Monsod, matatawa ka. Noong sinasabi, may usapan na i-dismiss ng impeachment court yung mga charges. Hindi pa naman i-dismiss.
Hmm.
Sinasabi lang na maaring may motion to dismiss at maaring entertainin ng impeachment court.
Okey.
Sabi nitong si Monsod, para lang makalusot. Alam nyo, eh, anyway, hindi ko masisisi itong si Christian Monsod eh.
Ay, yung asawa, lalaki, oo.
Kung aburido eh. O, yung Christian. Kasi kung ganun ang itsura ng asawa mo, si Winnie, talagang maaburido ka't kung ano-anong masasabi mo eh.
Opo, opo. Hala.
Anyway, oh.
<chuckles> Ay, ah.
Anyway, mm-mm.
Ah, sabi niya, hindi kayo ang magdidesisyon kung mali ang ginawa ng House, kung merong violation ng one-year ban.
Hmm.
Hindi kayo ang magde-decide, impeachment court. Ang magde-decide niyan ay ang Supreme Court. Sinabi niya yan, i-fact check niyo ako kung hindi totoo.
Talaga?
Sinabi niya yan. It's not for you to decide, it's for the Supreme Court to decide.
To decide.
Ngayon, nagdesisyon ng Supreme Court, sabi niyo, huwag sundin, dapat ituloy niyo.
But now? O M G.
Ay, buang. Inyawa, inabuang na.
Ay, giatay kudasai.
Oo, ngay nako.
Mm. <chuckles> Tinuod, Ginoo.
<laughs> Tinuod. Tinuod dahil nako. <laughs>
Hindi. Pero pero attorney, the the problem is kung mami-misleading yung mga media, kakalat ang maling impormasyon.
mm. Mm. Oo, baka akala tuloy ng mga tao, meron ng desisyon ang Senate, nilalabag yung kagustuhan ng Korte Suprema.
Mm.
Pwede ba kayo ay mga lawmakers, isa-isahin ko mga pangalan nyo para itong apila ay para sa inyo.
Hmm.
Hontiveros, Sotto, Pangilinan, at sino pa yung isa?
Mhm.
Aquino. Ba't hindi ako magtataka?
Aquino?
Aquino eh. Basta Aquino.
Opo, mm.
Oo, pwera lang yung best friend ko, si Doctor Francis Aquino. Oo, Ilocana asawa nun eh.
Ah, iba naman yun.
Mm, anyway, ah, uh, kayo ay sumumpa to defend, ha, to protect, to preserve the Constitution.
Okey. Hmm.
Ganito lang po kasimple ulit, uulit-ulitin ko hanggang tumalab sa matitinding mga makakapal na kokote nitong apat na to.
Oh.
Ha? Kayo po ay nanumpa na idedepensahan niyo ang konstitusyon. Sino ba nagbigay ng kapangyarihan sa kataas-taasang hukuman na magsabi kung merong kalabisan sa ginagawa ng kahit anong ahensya ng gobyerno, di ba konstitusyon? Oh.
Yes, yes.
Sundin nyo lang yung konstitusyon.
Hmm.
Kayo ay creature din ng konstitusyon. Ang Senado ay kinreate under the Constitution.
Opo, opo.
Oo. In legislature.
Yes.
Six yata, Article six yung legislature. Yung executive ay seven.
Uh-huh.
Eight yung judiciary. Kung ako'y hindi nagkakamali, kung ako'y hindi nagkakamali, ako'y tama.
Opo. <chuckles> May tama, ayan.
Sabi ni Marcos Senior Oo. Oh, yung sinasabi niyong sinabi ng konstitusyon na kayo ang sole judge, sole trier ng impeachment complaints, yan ay assuming na kayo ay may jurisdiction. Mm-mm.
Ayun.
Sinong nagsasabi kung ang isang uh, agency or court ay may jurisdiction o hindi?
Mm.
Ha? Kung, sin, kung merong grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, ang Korte Suprema.
Okey.
Sino nagbigay ng kapangyarihan sa Korte Suprema? Ang Saligang Batas. Ngayon, ayaw niyong sundin yung Korte Suprema.
Hmm.
Gayong ginampanan lamang niya ang kanyang tungkulin sa ilalim ng Saligang Batas. Ang Saligang Batas na sinumpaan niyong dedepensahan, susundin, poprotektahan, ipagtatanggol. O eh, kayo ay wala kayo sa hulog.
Hmm.
Kayo ay lumalabag sa inyong sinumpaan. Oh, meron pa kayong so help me God.
Oh.
Oh, di ba? Kayong apat, oh, pasumpa-sumpa ka pa. Mm, ka.
Mm.
<laughs> Nako ay mahal mo.
<laughs> Hmm, ah.
Mm, mo. <laughs>
<laughs> Ay naku, attorney. Ay, okey malungkot 'yan, malungkot at, ah
Mm-hmm. Malungkot. Hindi lang malungkot, hindi malungkot na nakakatawa, nakakainis.
Oo, opo.
Oo. Ay, oo.
Pero pero attorney kung ganito ang mangyayari sa ating bansa, kawawa naman tayong lahat. Kasi wala na tayong rule of law, hindi, without the rule of law, eh, hindi na ho tama ito.
Matagal na tayong kawawa. <laughs> Oo nga eh.
At palagay ko naman hindi matutuwa ang Pangulong Bongbong Marcos diyan kasi unang-una, alam naman ho natin nasusunod 'yan.
Wala siyang sinasabi.
And
Sinasabi lang, sinabi naman niya, respect.
Respect, eh, sabi niya, eh, oo ri
Oo, respect. Oo, pero hanggang bunganga lang.
Hindi, malay niyo nagpapaano lang 'yan.
Mm. Sabi niya, respect the rule, respect the Supreme Court.
Mm.
Gaganon siya, gaganon ganon. Yan. <laughs>
<chuckles> Well, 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 well.
Mm-mm. Oo.
Pero attorney, good news naman tayo pwede? So konti lang.
Walang good news eh.
Wala ba?
Mm-mm. Ay, meron, meron.
Meron, sa ibang bansa.
Hulk Hogan Day pala ngayon sa Florida.
<laughs>
Mm, yan.
Wow, 'yan. Hindi attorney, natuwa lang ako kasi may nabasa may napanood ako sa isang, ah, ah, mula sa ibang bansa 'no, na meron palang sistema na para hindi maipon ang tubig, yung hindi siya semento, pero matigas siya ha, lupa lang na ang tub
Ah, ah. Ah, ah. Mm. Hindi simento, pero matigas.
Hindi
Pagmumuka ng mga congressmen na kontratista. Yun yun.
Hindi po, ibig sabihin lupa yun pero matigas.
Oo. Mm.
Lupa yung ginamit nila. Ngayon pwede palang mag-subside yung tubig na kapag doon daw dadaan. Ang punto ko lang, ito'y bansang ano 'to, eh, I think Au Australia, 'yan.
Anong bansa? Ah.
Yung mga gano'ng sistema. Ang gusto ko lang, bakit hindi mag-research yung ating mga kinauukulan para ho makita yung lahat ng problema natin nasabi na ho ng Pangulong Bongbong Marcos, eh. Tulungan natin siya na yung i-relieve na i-ano natin, alisin natin yung mga ano, problema at solusyonan.
Hindi, ang problema, nasabi talaga niya. Ang problema, ninanakaw yung flood control.
Opo.
Di ba sinabi niya?
Ay hindi nga, babaguhin na nga, eh, at, ah, huhulihin 'di ba sabi niya i-aano, ikukulong ba yang mga 'yan?
Ba, hindi, ano, eh, oo. Eh, pakita niya. Pakita niya, oo.
Sana, sana 'no, sana para at least wala na umulit.
Oo, tignan natin, tignan natin. Oo, oo.
Ayan.
Ibig, siguro bigyan natin six months kung sinong huhulihin. Pag, pag may nahuling congressman na nangungupit sa flood control at huwag niyong sabihin wala.
Opo.
Ha?
Oh. Eh, gagawin na nga ho, centralized na, eh, yung pera.
Mm-mm. We, hindi ka,
Gagawin ng hindi po, ibig sabihin hindi na hindi hawak lang, merong lokal na kung saan, eh, doon sila yung gagastos, parang gano'n.
Centralized naman talaga ang pera eh. Eh di, ang, uh, ang G A A, siya talagang national law yan.
Hindi puwedeng gano'n? Okey.
Mm-mm. Ang mga infrastructure, iba-iba yan eh. May local, merong national.
Opo. Opo.
Yang local, pwede rin magpagawa. Kaya nga, sa local government code, merong city street, may provincial, may national.
Okey, oo.
Kanya-kanyang gawa yan.
Ayun, mm.
Yung sa loob ng city, yung mga maliliit na kalye, mga city roads yon, city streets. Oo, ang nagpapagawa noon, yung L G U.
Ayun, puwede pala yun. Mm.
Yung provincial, yung probinsya, siyempre provincial.
Yun nga.
National road yan, yung mga highway, et cetera.
Opo.
Yung mga flood control, national yan. Alam nyo kung bakit national yan. Kasi nga dapat yan, may master plan.
Mhm.
Hindi pwede maglalagay ka ng flood control sa Navotas.
Yun ang kailangan natin. Hmm.
Hindi alam ng Valenzuela. Kasi hindi naman pagdating sa boundary ng Valenzuela, tumitigil yung baha eh. Nagpo-flow yan sa buong Metro Manila. Ah, kung titingnan nyo yung lumang mapa ng Maynila, makikita nyo napakarami yung tinatawag na estero.
Ah. Opo.
Hindi yung esterong mabaho ha.
Uh-huh.
Estero, estuary. In Spanish, estuarion.
Okey. Estuary.
Yun yung mga, di ba, may, ang cycle ng tubig ay from the mountains, so from the higher areas, because water seeks its own level.
Okey. Yes, yes.
Hindi pwedeng lumulutang ang tubig, ha? Mm.
Opo, opo.
Pag bumagsak ang tubig, ang terrain naman ng Metro Manila ay hindi pantay eh.
Hmm.
Merong bundok, di ba? Doon sa may bandang Marikina, Antipolo, may mga bundok doon.
Opo, opo.
Sa Cavite, may bundok din. Eh, integral part yan.
Yes, yes.
Isang, uh, isang uh, integral at terrain yan eh. Ang tubig ay babagsak.
Hmm.
Yan. Ang pagbagsak niyan, may estuary yan, may lakes, di ba?
Opo.
May river.
Hmm.
Yung river, yung ang main, yung Pasig River.
Yeah.
Di ba? Babagsak dyan ng tubig, tabang yan. Kasi galing yan sa mga bundok at saka mga, yung mga higher areas.
Yes, yes. Opo.
Tubig ulan yan eh.
Mhm.
Yan, yan ay papunta sa dagat. Di ba? Kaya nga may kantang Lonely Rivers Flow to the sea, to the sea.
Oh. To the sea, to the sea.
Yung mga estuary, yung mga estero, mas maliliit na mga rivers yan.
Uh-huh. Ayun.
Oo. Papunta rin yan sa dagat. May mga ibon dyan. Yung mga dulo-dulo niyan bago bumagsak sa dagat, bago pumasok sa dagat, mayroong ibon, may mga, yung ano, yung maraming tinik, ano yun?
Opo. <chuckles>
Yung, ano, ano, ano yung, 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 may, yung halaman na maraming tinik.
Hindi ko Ah.
Oo. Ha? Hindi.
Makahiya, hindi.
Makahiya naman.
Iba yun.
Oh, ay, ay, yung ginagawa, late naman noon. Ano?
Ah.
Oh, yun yung sa estuary, nakalimutan ko yung matinik.
<laughs> Opo.
Oo, anyway, maialala natin yon.
Wala sa'min nun, eh.
Meron, Meron yon, meron yon sa lahat ng estuary. Dati marami noon dito sa Maynila, meron noon sa Bulacan.
Wala sa Bulacan, oh.
Lahat ng estuary, meron sa Cavite, marami yon.
O hindi lang alam, hmm, yeah.
Ang tawag sa Cavite noon, aroma. O, aroma yung maraming tinik.
Ah, ha.
Oo, yan. Anyway, pagdating noon, yung kung saan nagmi-meet yung estuary at saka yung dagat, ang tawag doon brackish.
Mm. Uh-huh.
Brackish water.
Oh, brackish water.
Kalahating, kalahating alat, kalahating tabang.
Hmm, opo.
Mm-mm. Then, pupunta sa dagat.
Ayun.
Yan. Yung mga estuary na yan, minsan tumatawid yan across borders ng L G U.
Hmm, opo.
Oo. Kaya hindi ka pwede mag-flood control sa Navotas nang hindi yung sa mga karatig, doon dadaan din yung tubig. Dapat yan dumiretso sa dagat.
Dapat may right
Simple lang naman ang flood control eh.
may right of way dapat sila, oo, right of way.
Kasi nung wala pang mga reclamation, wala pang mga malalaking building, hindi masyadong bumabaha kasi pag baha, maiipon ng konti sa mga estero, sa mga uh, Pasig River, then lulusot na sa dagat.
Opo. May mapupuntahan sila. Opo, that's true, oo.
Yan. Ngayon, may nagharang, may nag-reclaim, may nag-divert, may nag-dam ng mga estero.
Oh.
Ayan, edi katakot-takot na baha.
Pero pinag-aralan naman 'yan sir, 'di ba?
Oh. Hindi pinag-aralan yan, maniwala ka.
Ay hindi ba?
Kaya nga, inaamin naman ng D P W H, walang master plan.
Talaga?
Bakit?
Oh.
Kasi ayaw nilang mawala ang baha. Bakit? Kasi pag wala ng baha, wala na silang budget sa flood control.
Wala ng trabaho.
Ganon lang kasimple yan.
Ah. <laughs> Oh, I see, ayun, eh, paktay na.
Oo. Mm. Ngayon, sasabihin ni, sasabihin ni Pangulong Marcos, masanay na tayo, ganyan na talaga. Hindi na emergency yan.
Oh, malungkot 'yun.
Yan ba ay mindset? Dapat hindi pwedeng gano'n na lang.
Opo.
Pag-aralan mo kung bakit. Kung bakit.
Ayan, opo.
At huwag mong gawing new normal yung baha. Oh, parang sinabi mo ng the new normal ay nanglilimahid ka, hindi ka naliligo.
Oh. Eto na.
Hindi pwedeng gawing new normal yung hindi normal.
Oh, pangit nga naman 'yun.
Ha? Hmm. Para magsinabing ang new normal na abogado ay si Larry Gadon. Oh, hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng ang new normal ay may depekto. Dapat ang new, ang normal ay normal. Yung baha, hindi new normal yon.
Yeah, yeah.
Abnormal po yon, Mister President. Yun ang lunasan nyo.
Ayun, solusyon.
Hindi pwedeng, anong gagawin natin? O, hindi pwedeng ganon.
Hmm.
Hindi pwedeng mahiya naman kayo. Hindi po mahihiya yan. Pag bilyong-bilyong piso ang pinag-uusapan, wala nang hiyaan yan. Kayo naman, oo, para naman kayong pinanganak kahapon eh. Hmm. Kung sino mang nag-advise sa inyo na sabihin new normal yan, malakas ang tama nun.
Malungkot 'yan.
Oo, bangag yung nag-advise sa inyo nun.
Malungkot 'yan. Mm.
Pera-pera lang yan.
Bihira, oo.
Oo, 'yun ang masakit.
Ay, nako.
Hindi pwedeng yan ang new normal.
Opo, totoo yun.
Mm. So yun ang istorya. Yung sinasabi niyo magsasubside, siyempre pagka walang simento yan, pagka yan ay pumupunta sa, sa dagat, siyempre bababa yan, huhupa yan.
New Hmm.
Ang problema, may reclamation.
Yun, yun yung ano. Hmm.
Naglagay ng mall, pinatungan yung estero kasi sayang daw yung lupa. Ang dami niya sa Maynila noong panahon namin ni Mayor Lim, pinapatungan yung estero.
Hmm.
Yung estero doon, yung kinakainan doon sa estero, di ba maraming kainan?
Yeah, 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 oo. Opo, opo.
Dati yun, hindi nangangamoy. Bakit? Laging nagpo-flow. Pagka laging umaandar yung tubig, hindi naiipon, hindi naging stagnant, hindi nagbibreed ng bakterya, ng algae, ha, ng amoeba, ha, hindi nagbibreed yan, hindi babaho yan.
Ayun. Yeah, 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 mm. Meron nga akong nakitang bansa, eh, ang galing, eh, tinata nakaangat nakaangat meron siyang panibagong parang temporary bridge.
Oh, sa Japan, di ba?
Oh, may temporary bridge.
Malimit sa Japan. Di ba yung drainage nila may isda? May goldfish?
Oh, yun nga malinis kasi, yun.
Oh, malini. Oh, anyway, magpapatuloy po ang ating pag-aaral sa pagpapatuloy.